Hello! Maayong hapon sa inyo mga ka-lovers. Ako pala si uh, Junior Sabido, ah, sa YouTube channel nako, Sabido Polison. Si Ante Bebeth Gabasa, ah, ang famous vlogger nato diri sa Lungos, no, Malabon. So nami diri karon kay nami nami i-share sa inyong mga istorya. Kay unahon na to si Ante kung bakit unsay unsay nag-udyok sa iya nganong ah, nakahiligan niya ang pagiging vlogger. So, te, can you reveal?
Yes! Maayong hapon sa inyong nga tanan diha sa mga nanonood or nagtan-aw sa akong ah, YouTube channel, Bebeth Gabasa. Don't forget to like, share, comments, and subscribe. Yay! Yes. Good afternoon, ha. In English, maayong hapon sa Bisa Kabisayaan. Magandang hapon sa mga Katalog Katalogan.
Oo, og, og sa og sa mga Bisaya, ah, mayong hapon sa inyo diha.
<laughs> Yes.
Ang mga but, mga Butuanon, mayong hapon sa inyo.
Ah,
Kami kami diay ni Auntie taga Butuan mi, taga Baka, Sakor, Butuan City.
yes, guys. Maayong hapon, magsugod na ta sa atong kuan. Ang pangutana niya sa ako kung akin sa kuno nag-udyok or nag uh, unsa gyud nagduot nako dinhi sa pagka nasulod ko sa isa ka ah, vlogger.
Pagiging vlogger.
Yes, pagka-vlogger. Yan. Ah.
Ah, sagdan na to si Auntie kay ana bulol-bulol gid na siya usahay.
<laughs> Tinuod ba ya na ah, nung namatay ang mister ko mga six months ago, parang nalungkot ko ba? Parang nag-uol ko, parang nalungkot ko, nag-uol ko sa akong kagalingon, parang naisip ko siya, na-remember ko siya kung ano-ano, di ba?
Lungkot na napay gool. Ana na na.
<laughs> Kaya yun, nagkaon ko sa lamisa, nag-vlog ko, parang dili vlog yun, parang nag-istorya ko sa akong kagalingon.
Kaon siya sa lamisa mga ka-lovers pero wala sila lamisa ha, wala lamisa.
<laughs> Akong giharap ang ang cellphone ko habang kumakain ko, nagkwento ko, nag-istorya ko mag-isa. Tapos yun, natuloy-tuloy na.
Nga may kay wala tinga imong mga anak adto nga ikaw ra isa nag-istorya ka.
Wala, kaya ako raman isa diri, ah, wala mo'y kauban.
Ah, practice to kay para mag-vlogger gani ka no. Practice.
Oh, kaya gipost na ako tong akong first na video. Yun, nagtuloy-tuloy na ang akong pag-vlog hanggang ngayon. Kaya diyan na si Ate Bebeth ninyo. Kaya ayaw ko niyo kalimtiha nga i-subscribe ang akong YouTube channel.
Sa unsa man ka nga pangalan di ay tinailhan nga pagka-vlogger te?
Bebeth Gabasa.
Ah, Bebeth Gabasa. Ayun mga ka-lovers sa Bebeth Gabasa ha.
Yes.
Unsa may imong mga content diha te sa imong mga content nimo sa imong pagka-vlogger? Ang ang mga ang kanaging ang ang kanang usually nga imong ginahimo gyud nga pag nag-content ka unsa man gyud?
Marami family event lang sa ngayon. Wala pa akong mga explore.
Fam- family event.
Yes, yung mga nangyari sa buhay ko, nangyari sa pamilya ko, kung saan ako pupunta, kung anong ginagawa ko, sasayaw ako, magkanta ako, magdrama ako, jokes ako, kahit ano, basta family event para galing mula sa akin.
Mhm. Mm.
May mula pa, may galing pa, di ba?
Ah.
Doble.
Family, story of the family yung ano ni auntie.
Yes.
Yung mga ano sa pamilya niya ba kung anong kung sa mga ano, tabo. Tapos te, sige na continue te kay para ma Ano?
Yes, guys. Ngayon, ah, eh, tuloy daw, ituloy daw namo ang among kwan, ah, mensahe, no?
Ah, pwede po nato di ituloy, te, kay di na magamutingog.
<laughs>
<laughs> Samo kay ako nang giingnan mga kalabers ni ana na ko nga ituloy, iya pagid iya pagid ito, iya pagid na second demotion man ni si Auntie noon. Second demotion palagi sa akong istorya.
Kaya dami tumatawa sa likod.
Hapit ko, hapit ko na hagbong sa akong bag.
May audience kayo ah. May audience kayo, guys.
<laughs> Hmm.
Ah, ah, shout out, ah, shout out, shout out, shout out.
Di, ipakita, ipakita natin si Tisay sa likod, baka sabihin ng mga nanonood na nag-iiko tayo.
Nawala na tuloy siya.
Hindi, hindi kami nagpi-feedback. Mayroon talagang ungo sa likod <laughs> namin. Ayan, no?
<laughs> Hi, guys.
<laughs> Oh, ayan.
Ah, ayan, ang anak ko yan.
Ang anak ni Auntie yan, anak ni Auntie. Tignan mo, pag pinagdikit, akala mo, ano, buto ng pakwan.
Ah.
<laughs>
Pareha sa mukha, oh. <laughs> O, te.
Yes. Good afternoon sa lahat. Yan na, masimula na tayo.
Nawala tuloy si Mami.
Ito namang pamangkin kong uh, YouTuber din.
Hindi, hindi ka pa tapos. Papasa mo na sa akin yung story.
Masyado to nililito ako eh. Yun ang ayaw ko eh.
Sa ngayon ba, ate, di, may tatanong tayo kay Ate Beth.
Yeah, ano, ano, ang tanong mo?
Mga ka-lovers, no? Isa ito, tanong ha.
Yes.
Alam ko mayroon din kayo nito. O, pwede kayong sumagot. Pwede kayong mag-comment. Pwede kayong mag sumagot sa comment. Te, tanong ko lang sa iyo. Ito, masyadong personal to eh. About love life to.
Ah,
So, so as for now, sa pagkakaroon, sa pagka...
Oo, yan, yan, tama. Yan, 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 yan. Yan, yan, yan. Eh, medyo palaban tayo dyan.
<laughs>
Sige, sige. Tanaw na to.
Nagagisi na ko yung tuhod, okay? <laughs>
<laughs> Yan guys ah.
Nalaboy, uh, gusto lang namo mahibal-an sa pagkakaroon kung naa ba kay balitok karon sa imong kinabuhi.
Oo, sige. Kasi balito.
Na kay balitok, na kay someone special.
Wala.
O sino ba yung meant to be na yan?
Meron, siyempre.
Ano ba? Oh, oh.
Aw, wala man, pero dili gyud na yung mga tinuod jud nga kuan kay wala man mag
Sagutin mo. Oh! Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Naa daw pero hindi ingon nga tinuod. Di ka na to. Ma, ma. Oh, it, ito pa lang ha, dito pa lang tayo portion. In denial na si ante. Real talk ni nga to, te, mauwa ta sa atong mga audience ha. Mga viewers.
<laughs> Oy.
Oh, hindi, walang oy. Sabihin mo ang totoo.
<laughs>
Oh.
Di, alam niyo guys, siyempre tao lang tayo, di ba? Di ko alam kung totoo hindi, pero wala lang sa akin yan. Wala pa, I'm not expected until now.
Hindi, wag mo nang, wag mo nang dali.
Yes. Wala, ah, no, no.
Yung istorya, wag mo nang dalhin pa sa ibang dimension. Kung ano yung point do, kung ano yung topic natin doon tayo.
I don't know, I don't know. But until now, I don't know.
Mayroon ka bang balitok ngayon sa imong kinabuhi?
Uh, no, we have, we have no.
Ha?
I have no.
Uy! Ah, tanong natin yung anak. Yung sinabi ni mama mo, ayab no. Ano ba yun?
Eh, hindi ko alam. Siyempre siya makakasagot niyan, hindi ako.
Yan lagi yung tatandaan ko, Junior. Nasa kanya pa rin ang pinaka-final answer.
Yes!
Parang nilalaglag ako dito sa dalawang to ah.
Pero, hindi. Pero ako, Kuya Junior, to be honest, okay lang sa akin.
Eh, nag, nagkakaisa sila. To be honest.
As long as masaya ang nanay ko, dun
Oh.
Wow!
ako.
Yan, thank you
Yan, lagi niyo tatandaan
Oo, hindi.
ah!
yan.
Palakpakan natin, kahit sino ang mga anak, gusto makita masaya ang nanay.
Dito ka na, dito ka na.
Oo, masaya kasi gusto, meron bang, meron, mara- maraming anak na tutol sila sa ganyang mga bagay kasi syempre, di ba dapat
Uy!
Oo.
pag sabihin nila, oh, namatay na si Papa, syempre gusto nila si Papa lang hanggang hanggang sa tumanda kami. Pero syempre, tapos na tayo, oh, ayaw nila, ayaw nila.
Oh, parang ayaw nila, yung iba ayaw, ayaw nila maging happy yung nanay doon sa iba, di ba?
Oo. Hindi naman sa hindi naman happy kasi mayroon kasi talagang nanay na nakakahiya na magsusyota ng magbo-boyfriend tapos mas bata sa kanya, di ba?
Hmm. Hindi kasi sa
May mga ga- depende kasi yan sa sitwasyon.
Oh, di, totoo, di kasi love it doesn't matter nga eh. So wala tayong magagawa kung ma-in love si mama mo doon sa mas bata sa kanya.
Pero oo, pero
Yan na, in laban na to. <laughs>
Oo, hindi, doon, yun yung topic natin eh. Hindi kasi.
Dito ka na na.
kaya sa akin, wala, wala naman. Basta as long as masaya lang talaga sila.
Pero ako mga kalabers, eh, matagal na rin, matagal na rin kasi ako kila ante, matagal.
Palibhasa kasi single ka. <laughs> Ganyan mo pag single.
Siyempre anak, defensive. Saan ka ba makakita ng anak na ilalaglag ang nanay? Defensive talaga. So ito, ako na magsabi.
Malaglag ako.
Ako na rin sasagot doon sa tanong ko.
Oo, punta ka doon.
Si ante nga, si ante karon, no, sa tinuod lang, uy, sa mga followers ni ante, kung inyong nakita si ante nga happy, alam nyo sino nagpapasaya sa iya?
Punta ka doon, punta ka Punta ka. Thank you.
Unang-una si B M W.
Ah!
Ah, B M W ah.
Ah.
Oo naman, nagpapasaya.
Ah, for, for short.
Ano pa lang sila, para M U. Charis!
Hindi, ano, ah,
M U. Mutual understanding pa lang sila. Ah.
dati kasi, dati kasi, ah, noon kasi si Uncle Nelson yung inspirasyon niya.
Wait lang, dede.
So, syempre, Uncle Nelson is ah, passes away. So, may bago tayong inspirasyon. B M W, hindi na natin ano, buuhin yung pangalan B M W. Mahal niya, alam mo bakit? Sa pangalan pa lang B M W. Oh.
Mamahalin.
Pangatlong luxury car, ah, ano yan, sa mga luxury car. So, te, ikaw na mag-
Yes, huwag na. Ako nang bahala dyan.
O, ano na, ah, question and answer portion na kay Junior.
Ikaw naman eh. <laughs> Yes, ah, hindi talaga maiwasan yung mga bagay na yon kasi tao lang tayo, minsan nagmamahal tayo, pero hindi ka pa sigurado kasi hanggang ngayon ay wala pang nabubuong kung ano man talaga, ha?
Yun na lang. Okay.
Di,
No, pero masaya ka dun
Kaya,
ibig, ibig sabihin pala may plano pang makabuo?
sa tao na yun.
<laughs>
hindi ba yung ano, totoo?
Hindi, nilokan kay Junior.
Oo, totoo.
<laughs>
Oo, wala yun, wala. Pero darating na lang panahon pag ako'y kakasal, lahat ng mga subscribers ko, handa ko kayong imbitahin, ha?
Nagre-react. Oh, figure out na lang, figure out na lang natin yung kano sa ang kasal ni ante.
Huwag kayong makalimot. <laughs>
I-reveal natin yan, i-reveal.
Ikakasal ako yung totoo.
I-reveal niya.
Totoong kasal. Yung magbuda ko. Tapos, ihahalad ako dun sa altar. Tapos, babasbasan ako yung totoo. Yung totoo talaga.
Niya, putlag liog eh.
<laughs>
Hala daw.
Ang pangit naman ng ano mo ba?
Putlan W.
Grabe naman, ma'am.
Game na, game na.
Okay.
Ayun si Auntie kasi, kung totoo lang masaya kasama to eh. Ito ha, ito, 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 totoong ano to ha.
Si Kuya Engineer lang hindi.
Walang halong, walang halong biro, teka lang.
Ito na.
Si Abra. Huwag na nga.
Marami akong sa side sa mama ko, sa side sa mama ko, mga auntie ko, tita side. Sa side sa papa ko, si Auntie Bibit, iba siya, kakaiba siya.
Niloloko mo ako.
Hindi, wala akong marinig, wala akong iba, mabait, sobra, super bait. Eh, pasalamat ako sa inyo. Sobrang bait niya, Auntie Bibit. Biruin mo, mga ka-lovers, no, kung sa hindi nakakaalam, nakikitira lang ako sa bahay ni Auntie ko Bibit, no. Side ng, pa sa father side ko yan ha. Sobrang bait itong tao na to. Mga anak niya, mabait. Oo. Tanggap nila ako. Wala akong trabaho noon, wala akong pera. Kahit ngayon naman, wala akong trabaho eh. <laughs> O, hindi, bago lang, bago lang ako nawalan. Pero sobrang bait. Sa lahat nga ng auntie ko, wala akong ibang maipagmamalaki o ipagma-, ipagmamayabang ito. Bibit Gabasa, Auntie Bibit. No, sobrang bait niya. Ano, pa-, parang napaka ano ako, parang napaka super lucky ako, no?
Sobrang
Na, tsaka thankful ako sa lahat kasi nga dahil sa kanila ako napadpad. Kasi nag-a-apply nga ako, may goal ako, gusto ko maka-abroad, pero ewan ko ba bakit medyo sa pagka dating sa mga ganyang bagay, parang may thrill na gusto nilang lagyan ng thrill yung buhay ko ba? O gusto nilang tanggalin yung excitement ko para siguro hindi ko asa, yung bigla na lang. So yun, napakabait niya Ate Bit. Ako rin ang nag-insta-, ako rin ang nag-encourage sa kanya na mag-vlog siya. Sinamahan ko siya unang-unang vlog namin sa, uh, saan ba yun?
Yes guys, ito yan.
Malabon Market ba yun?
Mm.
Oh, Malabon Market yun unang.
Unang vlog ko sa Malabon Market, siya po yung aking cameraman.
Humakot ng maraming viewers, hindi naman milyon. Pero isa din yun sa nakakapag-inspired ka na ante na, uy, ganito pala. At isa din yun sa naisip niya na makakatulong para, uh, dandahan niyang, dandahan siya makamove on dun sa pagkawala ni Uncle Nelson.
Eh, lumabas po eh. Wala pa po rito. Dadaan. Opo, dadaan po dito yung
Yes guys,
Oo.
magpapakita.
yung aking ginawa ngayon guys, uh, isa na itong nagpapasaya sa akin yung na wala yung mister ko.
Hindi ko po alam.
Kaya andito ako ngayon sa aking kina, kinaupuan or sa aking kinalagyan na naging YouTuber ako.
Hmm.
Kaya ito yung pinakaugat kung bakit ako nandito dahil dun sa mister kong nawala.
Kaya nga hindi na makatayo yan dahil ugat na daw eh.
Gusto ko lang maging masaya.
<laughs>
At ma- maibahagi ko lahat yung aking mga nararamdaman.
Yun. Oo. May bahagi niya, may bahagi niya, pati yung mga ari-arian niya, ibahagi na niya.
Ayan guys.
<laughs>
<laughs> <laughs>
Ilaw.
Sige, te, tuloy mo, te.
Ah. Ayan ha.
<laughs>
Kaya, yun ang tanong niya sa akin kanina. Hanggang sa ngayon, yun pa rin ang naging tanong at naging sagot ko. Pero ngayon, dadako tayo sa ibang tanong. Ako naman ang magtatanong.
Oh, go ahead.
Dong, kung sakali man, kung sakali man ikaw, pala rin, ano ba ang gusto mong gawin sa buhay mo?
<laughs> Oh.
At
Alam mo na yan, alam, ah, ito ha, oh, ta- ay magandang tanong yan, mga ka-lovers. Lagi ako sinasabi kay Auntie yan. Kasi ako, mga ka-lovers, sa hindi nakakaalam, marunong akong tumanaw ng utang na loob, no? Utang na loob. Kumbaga, susuklian ko lang. Sabi ko kay Auntie, unang-una te, sinabi ko na sa'yo, kung ako pala rin, hanggat, hangga, ah, hanggat sa kaya kong maibigay, maitulong sa'yo, tutulungan kita sa mga problema mo. Totoo yan, no? Unang-una, kayo, ikaw, si mama, pamilya ko. Walang problema sa akin, binata ako eh. Okay na kahit panghuli na yung buhay ko, tutulungan ko. Makikita ko lang yung mga taong nakakatulong sa akin noon nung ako'y wala. Okay na. Diba? Si auntie kasi hindi lang sa pag-ano, maraming utang. Dahil buhat nung pagkawala ni Uncle Nelson, lahat. Siya ang nagtataguyod sa mga anak niya, nakapagtapos ng pag-aaral. Tanan niya yung mga anak nakahuman. Tungod sa iya. Utang diri, utang dito. Di man po siya mangutang. Ang mga tao po yung doon siya para pautangon siya.
<laughs>
Kay good payer man good.
Yes, guys.
Good payer si auntie.
Hindi maiwasan yan.
Oh. Mo ug ug walay ikabayad. Ambot unsa po'y nakang auntie mo nagyamyaman siguro sa layo pa ba yung yung pag-abot mo ana siya nga kwarta karon mo lakaw pong tao. Oh. Wala na nami kuan nami nami kuan di ay nami lahi nga pagkaungo.
<laughs> Yan, guys.
<laughs> Di tinuod.
Yes, guys, thank you yan.
Buotan lang si ante. Mao to akong gikuan, gipangutanan ni ante nga unsay akong plano. Mao say akong plano. Basta maluyan, kaluyan ako sa Ginoo nga maka makalampos ko sa akong pangarap. Human ang atong problema te.
Yes, thank you very much sa iyong paliwanag na kung ano ang ano ang hangarin mo kapag ikaw pala rin, yun ang sabi niya, una ano niyang gagawin ay susuklian daw niya ako kung ano yung naibigay ko sa kanyang kabutihan ay susuklian din niya ako kung ano man yun.
So yan.
Kaya okay, okay lang yun sa akin, kung mayroon man, okay lang. Okay lang yun, walang kapalit. Kaya guys, thank you very much sa inyong panonood sa aming mga sa aming YouTube channel, sa mga YouTube namin. Pulison Sabido, aking pamangkin, isang YouTuber, at saka ako, Bebeth Gabasa.
Sabido Pulison, YouTube channel. Bibet Gabasa, YouTube channel.
Shout out sa lahat. Upper Tagabaka, Butuan City, tabangi ko ninyo mulambo ta.
Oh.
Ha?
O hinaot unta sa makatan-aw ini nga video nga naa ta na moy hinaot unta nga naa moy ma, ah, mapulot
Paki-subscribe.
Ay, ito, ito.
nga ah, tawag ini ah, aral or ano
Dito mo tama na.
Hmm.
sa among gipang-istorya ni Ante karon.
Tama. Hmm.
So Bago kami magpapaalam sa inyo, kakanta lang ho kami ng isang kanta.
Sige, Bisaya.
Happy birthday, Krypton na. O, okay, malo, kita sa Krypton, oh, Krypton, ang apo ni Ante, anak ni Casey.
Yes, birthday ng Yes, birthday ng apo ko ngayon, si Krypton.
Oh, buti pa ako, na, nakaalala.
<laughs>
Yung apuhan, wa. <laughs>
Akala ko, akala ko wala akong birthday ng apo, mayroon pala ngayon.
Oh, birthday ni Krypton.
Ay!
Happy birthday, Krypton.
Mm, mm, mm.
Pang ilang, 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 ano na ba si Krypton?
Ma, wag na.
Eight years, eight months old.
Eight months old birthday, ha?
Mm.
Tignan mo yung tsura ko.
Eight months old birthday. Oh, happy birthday kay Krypton na sa bata, sa anak ni Casey.
Ayoko na. Ubusin na yan.
Oh, ah,
Ba't si Kuya Junior binigyan eh?
Hindi na.
God bless you all sa lahat ng mga anak ni Auntie, sa lahat ng mga kamag-anak namin. God bless you sa inyo tanan. God bless you.
Yes.
Oo. O katong sa mga kuan, katong sa mga babae nga ah, nagbinuang sa ako, ah, nga gibinuangan ko, bad nightmare sa inyo.
Yes. Sa lahat ng minahal ko. Thank you very much sa pagmamahal niyo sa akin, lalo-lalo sa pamilya ko, mga kapatid ko, mga anak ko, mga apo ko, mga kapinsan ko, kung sino man, mga tiyahin ko, lahat ng kapamilyas ko, thank you very much. At thank you very much sa isa kong tagapagtanggol, William Bueno. Mabuhay ka. <laughs>
Nang matagal.
Matagal.
<laughs>
<laughs> Thank you. Ingat kayo. Bye-bye. I love you to all.